Hello mga day! Samahan niyo nga pala ako sa mga ganap ko ngayong araw na ito. So ayun na nga, paiba-iba tayo ng intro. Hayaan niyo mga bi, pag makahanap tayo ng magandang intro, doon na lang talaga tayo. At ayun na nga, samahan niyo ako sa panibagong araw na ito.
Nakatsinelas pa ako mga bi kasi nasa AUP yung sapatos ko. <laughs> Tsinelas yarn. Alis na ako kasi 11:45 na, <laughs> 12 yung PE ko. Late na masyado. Wait lang guys. So, two subject lang ako ngayon guys. <laughs> Nagsasalita ako mag-isa. Ano ba yun? Nakakahiya. Ay, nakakahiya. Nagsasalita ako mag-isa. Papasundo ko kay Clarence sa gate. Umuulan kasi ngayon kaya maputik. So ayun, nasa kalsada na ako. Samahan niyo ako ngayon. Ako lang mag-isa nagsasalita ko talaga. Ay! Kuya, AUP po. Sa gate lang po, kuya. Magkano po doon, kuya?
35.
Pabilang na lang po, kuya.
Nakatsinelas.
Ah?
May medyas ka pa dyan.
Magsasapatos sa gym.
Layo-layo naman.
Sa gym nga ako.
Ayun na nga ni mga bi, kailangan ko palang mag voice over kasi nga meron nga palang video kami dito na hindi kami nagsasalita. Kailangan talaga ng voice over. Baka kasi kayo ay maboring. Pagkarating ko nga ni ng gym, ako agad ay nagpalit ng sapatos pero hindi talaga sa loob ng gym. Before ako pumasok ng gym, nagsapatos muna ako sa labas. Okay lang yan mga bi, kahit sa labas ako magsapatos, at least pagpasok ko mamaya sa loob, nakasapatos na ako, diba? Kaysa naman nakatsinelas akong pumapasok sa gym. Hala, sino ka dyan? At ayun na nga pala mga bi, sa mga oras na yun habang nagsasapatos ako, nag-usap lang kami yun ni Clarence na anong oras yung class talaga namin. Kasi nga, hindi kami tumitingin ng schedule. Saka na kami tumitingin ng schedule kapag nandun na kami. Pero ang alam ko talaga 12 yung class namin sa mga oras na yun mga bi.
12 tayo.
At pagkatapos ko nga pala agad dyan ay pumasok na agad kami ni Clarence. At pagpasok nga pala namin ni Clarence, hindi pa namin mga classmate yung nakita namin kasi yung class namin is 12, ang mga nandyan is yung mga pang 10:30 to 12. Kaya ayan, nag-antay kami dito ni Clarence ng class namin. Hindi nga pala ako late sa mga oras na yun mga bi kasi pagdating namin wala pa naman yung classmate namin at higit sa lahat wala pa yung teacher namin, di ba ang galing?
At sa mga oras na yun mga bi, habang inaantay namin yung time ay pinanood muna namin yung TikTok ni kuya at yung ni ate.
At ayun na nga, ako yung kumanta at ginaya naman ni Clarence. At pagdating nga pala ng 3 p.m., ayan, galing ako sa class niyan at pauwi na din ako kasi tapos na yung isang class ko. Pero hindi na kami magkasama ni Clarence kasi magkaiba kami ng rota. Siya major, ako naman is driving. So ayun na nga guys, hanggang dito na lang ang video na to. Bye-bye! Thank you for watching everyone. Hanggang sa muli!